May tao ba dyan?
Mangkiting?
Bro!
Asa ka? Saan ka, Mangkiting?
Tulungan mo ko, bro!
Asa ka?
Dito, bro!
Asa?
Dito sa harap mo!
Ha? Sa harap ko? Saan banda?
Dito sa harap mo!
Ha? Saan?
Bilis na! Bilisan mo!
Saan?
Hindi bro! Sobrang dami na bro!
Ha?
Sinasaktan ako nila bro!
Asa man ka dapit? Saan ka, Mangkiting?
Bro, dito bro! Tulungan mo ako bro!
Saan? Saan?
Dito bro!
Ha?
Bilis! Kunin nila ako! Malapit na sila!
Hindi kita makita, bro. Saan ka?
Bro, nandito ako sa lagusan bro!
Lagusan? Saan yung lagusan?
Sa ilalim ng lupa!
Lupa! Uy!
Bilisan mo bro!
Saan, bro?
Malapit na sila bro! Dali!
Hindi ko makita yung lagusan. Hindi mo kayo matamaan yan. Pakita ka. Labas niyo si Mangkiting. Nandyan ka ba? Okay, lumabas ka para magkaalaman tayo. Nandito lang siya sa paligid mo ka-explore. Naramdaman ko yung kalaban, nandito lang siya. Eh, lumabas ka. Labas. Labas.
Lo. Hoy. Nandito siya mga ka-explore. Huwag ka umalis, magharap tayo. Ilabas niyo si Mangkiting. Nasaan si Mangkiting? Ha? Mahihirapan ako dito. Hindi ko rin siya pwedeng patayin. Dahil mawawalan tayo ng pagkukunan ng impormasyon papunta kay Mangkiting. So, linlangin na lang natin siya. Kunwari na tatapusin na ko siya. Pero ang totoo, hindi ko talaga siya tatapusin. Huhulihin ko lang. Dahil kapag tinapos ko siya, mawawalan tayo ng lead kung saan natin hanapin si Mangkiting. Sige. Subukan mong ituloy yan. Tapos ka. Hindi ako tinatabla ng pana. Nasaan si Mangkiting?
Patay na.
Alam kong hindi patay si Mangkiting. Kaya magsabi ka ng totoo. Saan niyo itinago si Mangkiting?
Patay si Mangkiting.
Hindi totoo yan.
Nasaan si Ram?
Si Ram ay wala dito ngayon. Dahil ang tinutugis niya yung mga kasamahan mo.
Ha?
Ah! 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 Buti na lang nakailag tayo dun ah. Hoy, wag kang tumakbo. Magharap tayo. Nagtatago ka pa ha. Huwag kang tumakbo. Yan siya mga ka-explore, no? Ano kaya pwede kong gawin dito para mahuli ko to? Ah! Ah! Sige, takbo. Susundan kita. Ha? Mas mabuti yan. Pinapasunod mo ako para malaman ko kung nasaan yung lungga nyo. Sige. Hindi yan ubrang pana mo. Kaya ko yan ilagan.
Saan ka? Biglang nawala siya. Mas mabuti yun na pinapasunod niya ako para malaman ko kung nasaan yung lagusan nila.
Ano yan? May tao ba dyan?
Mangkiting?
Bro!
Asa ka? Saan ka, Mangkiting?
Tulungan mo ako, bro!
Asa ka?
Nandito ako, bro!
Asa?
Dito sa harap mo!
Ha? Sa harap ko? Saan banda?
Dito sa harap mo!
Ha? Saan?
Bilis ka! Bilisan mo!
Saan?
Bilisan mo! Sobrang dami nila, bro!
Ha?
Sinasaktan ako nila, bro!
Asa man ka dapit? Saan ka, Mangkiting?
Bro, dito, bro!
Saan?
Dito, bro!
Saan?
Dito, bro!
Ha?
Bilis! Kunin nila ako! Malapit na sila!
Hindi kita makita, bro. Saan ka?
Bro, nandito ako sa lagusan, bro!
Lagusan? Saan yung lagusan?
Sa ilalim ng lupa!
Lupa! Huy!
Bilisan mo, bro!
Saan, bro?
Malapit na sila, bro! Dali!
Hindi ko makita yung lagusan. Saan ba? Huy! Mangkiting, nasaan ka? Huy, Mangkiting! Huy! Saan ka, Mangkiting? Huy! Asa ka? Nasaan ka, Mangkiting? Huy! Mangkiting! Nasaan ka? Mangkiting! Nasaan ka, Mangkiting? Huy! Mangkiting! Ilabas niyo si Mangkiting! Ilabas niyo! Bro, Mangkiting! Nasaan ka, Mangkiting? Mangkiting! Lupa. Nasa lupa daw yung lagusan. Baka dito sa tubig. Mangkiting! Saan yung lagusan? Nasaan ka?
Saan yung lagusan? Lagusan! Dito kaya? Pero dito yung banda yung boses niya kanina. Dito. Saan kaya yung lagusan na yun? Sinasabi niya. Hindi ko makita. Lumabas ka. Taong nakaitim, lumabas ka. Ilabas niyo si Mangkiting. Huwag niyong kunin si Mangkiting. Huwag niyong itago. Buhay pa si Mangkiting. Mayroong baliti dito mga ka-explore, oh. Ibig sabihin may mga engkanto dito. Oh, nandito tayo sa baluarte ng mga engkanto mga ka-explore. So ibig sabihin marami sila dito, maraming kalaban dito. At dito nila itinago si Mangkiting. At nandito rin yung lagusan nila. Oh, ang gagawin natin mga ka-explore ay hanapin natin sa paligid. Hindi tayo alis dito hanggat hindi natin nakita yung lagusan. Hanapin natin. Ilabas niyo si Mangkiting. Ilabas niyo! Pero di tayo susuko dito. Uy. Uy. Saan ka? Saan nyo itinago si Mangkiting? Saan yung lagusan? Nasaan yung lagusan? Ayaw mong Nasaan? Pumasok ako sa baluarte nyo para kunin si Mangkiting. Kaya wag mo akong pagbawalan pumasok dito. Kung ayaw nyong pasukin ko yung baluarte nyo, pakita nyo si Mangkiting. Balik nyo!
Saan ka? Saan ka? Saan ka? Nawala siya mga ka-explore, pero hanapin natin yung lagusan na sinasabi niya. Dahil narinig natin yung boses ni Mangkiting, kaya hindi tayo alis dito, hanapin natin yun. Nandito lang yun sa paligid. Lumabas ka. Ipakita niyo yung lagusan niyo. Ilabas niyo si Mangkiting. Hindi mo ako patamaan yan.